Dami ko reseta, Dok. May sa uric.
So, how much ang maintenance nyo in a month?
Siguro kung bibilin ko siya or 3,000 eh, may pain relief. Kasi yung tuhod ko namamaga.
Okay.
Dito, Dok, wala na siya. Pantay na.
Wow.
Tapos, yung pain reliever, ayoko na. Ayoko nang uminom.
Correct.
Tapos
So nung nakita niyo yan, no?
Pinanood kita. Tapos sabi ko,
Uy, pwede pala mag low carb.
Actually, nag-IF na ako before.
So, umpisa pa lang fasting.
Yeah, hindi ko inano yung low carb na yun.
Oo.
Kasi parang, pag nag-crave ka, gusto mong kumain ng masarap eh.
Oo nga, ang sarap eh.
Pero yung IF, hanggang 20 hours kaya ko.
Okay.
Doon ako nag-start eh. Kasi itong taas ng uric, ano ko, uric ko 500 plus.
Okay.
Tapos yung SGPT, tsaka yung SGOT.
So, dahil sa mga laboratory, akala mo parang
Tapos may reseta na naman ako.
kulang yata ang pagfa-fasting. Mukhang hindi, ano.
Yeah, hindi wala din. Tapos sabi ko, eh, umpisa ko na nga mag-low carb nga. Tapos medyo nahihilo talaga, na parang kang patang-pata.
Okay.
Eh, salt lang daw sa inaan, ilalim ng dila, okay na. Ginawa ko din, ba, survive ko. Tuloy-tuloy ko na. Tapos yung last na ano ko, tingnan niyo, Dok, ang layo na ng diferensya. Walang meds yan.
Nung September, wow, ang uric acid nyo, 532.
Yun. Kaya magang-maga to.
Hindi ka makalakad nun.
Like, Oo. Saka pag nakahiga ako, ay, pag bumabangon ako, Dok, Diyos ko, ang sakit.
Parusa, no?
Umatin ako ng reunion namin, sabi ko sinasabi, sakit ng tuhod ko. I'm 63.
Wow, hindi halata ah. Parang kasing edad lang kita.
Wow. Dok, ilang taon ka na ba?
Oh, 50.
Oh, wow.
Oh, <laughs> te, pa, 13 years younger.
<laughs>
Iba talaga ang aura. From 500 or 9.10, ngayon ang uric acid mo, 237.
Yeah, 1 month lang, Dok. Walang meds.
Galing ano? In 1 month, without medication, you control, you normalize your uric acid.
Kaya lang, Dok, yung ano, cholesterol ko, nag-worry yung mga anak ko. Kasi yung anak ko, dialysis nurse, sabi niya, may taas ng ano mo, uric, ay, ng ano mo, cholesterol mo. Sabi ko ni Dok, walang problema yan.
Okay. Isa-isahin muna natin na. Liver function nyo.
Taas, no?
From 144, ako po, taas nito. 59.
In 1 month, Dok, ah.
In 1 month. Ang normal, 55.
Konti na lang.
4.
<laughs>
Mga konting kembot na lang, ano? Ang galing. From 77 na SGOT, ngayon 37. Tatlo na lang, normal na siya. Yung GGT nyo na dati mataas, 43, ngayon nasa normal na. Ang galing. Okay, let's discuss yung cholesterol.
Cholesterol nga, worried ako dyan.
Okay. From 231, ngayon 231 pa rin. Okay, sa akin, okay na to sa akin. 231. Nothing to worry dyan. Your triglycerides is Nasa yung triglycerides? 1.03 or 91. Normal na normal. Ang ganda. HDL is 66. So, mataas sa 40. Maganda to. Okay. Compromise minsan, no? Pagka nagwo-worry ang anak mo, ang ina-advise ko naman dyan is you can lower your cholesterol without taking medication. Paano? Fasting, which is ginagawa mo, and exercise.
Ayun, hindi ko ginagawa.
Oh, start ka lang. Pero sa akin, yung 231. Kung siguro nag 400 pa to. Ayan, may babaguhin
Saka, Dok, tignan mo yung crea ko. Mababa na nga siya. Bumaba pa. Eh, puros karne ako ngayon.
No. Ang crea mo, 79, dati 88. Okay. Normal pa rin.
Ibig sabihin, Dok, bumaba pa siya, di ba?
Pero normal. Ang mababa is below 50. 50 kasi ang normal eh. Ano timbang niya?
Ah, dati 72.
Tingnan nga natin.
Rubber shoes ako.
Wow!
Oh my God, 63! 0.6!
Galing! Ang Sexy mo na.
72.
Siguro ang dami nagsasabi ang sexy mo na.
Pero Dok, pag yung ano, hindi naman ako nahihilo, di ko na kailangan mag-electrolytes, no?
Pagka,
Pero lagi ako may baon pa rin kasi baka mahilo talaga ako.
Correct. Magbaon pa rin. Tapos, ang electrolytes na lang natin during workout na. So, do lifting exercises.